Napakahirap ng ganitong sitwasyon. Unang-una, hindi ko maiwasan na hindi laging ma-stress kasi nakikita ko yung pamilya ko na naghihirap, apektado sila sa nangyari sa akin. Nandyan yung misis ko, gumagawa ng paraan para makakain kami sa isang araw. Minsan kinakapos pa kami, mayroon pa akong estudyante na nag-aaral, kaya ang hirap talaga.
Yes, good morning mga ka-snipe. Time check. 7 o'clock in the morning. At nandito ho ako ngayon sa Cabuyao, Laguna. Ano? Nandito naman lang tayo. Alam ko dito si Kaplingpling nakatira. Dadalawin na lang natin si Kaplingpling mga ka-snipe. Nandito na rin tayo sa Cabuyao. Ito, Walter Mart sa likuran ko. Medyo nagpapag yung panahon, ano? Kasi malapit na pala ito sa ano, Mount Makiling. At ito mga ka-snipe, hanapin natin yung address ni Kaplingpling. Medyo madilim pa ho dahil sa pag. Okay mga ka-snipe, hanapin ko muna at surpresahin natin si Kaplingpling. Let's go!
Never see coming.
152 Lot 38. 30, doon sa dulo. Lot. Malamang sa malamang, ito na nga yun. 15. Ito yung 152 boss, ano? Lot 9 kaya? Ah, sa kabila. Salamat. Kabila daw mga ka-snipe. Mahirap pag ano, hindi natin kabisado. Wala kasing mga number yung bahay.
Ano naman niya, yung mga
Lot 1, 2, 3.
Walang ano eh. Dito na to banda. Hindi na tayo magkakamali. Dito na to. 15, 14, 11, 10, 9. Ito. 10 Block 9. Sino nakatira rito? May tao kaya? May ano lang, hinahanap akong tao. Ano siya? Stroke victim. Ito, si Larry. Ah, okay. Ito na mga ka-snipe, ano? Natagpuan na natin. Nandito kaya? Ha? Tao po. Tao po.
Yes.
Kumusta?
Ay! Oy! No!
<laughs> Kumusta?
No! No! Teka, teka, teka. Pero ko naman narinig akong lari. No?
Ito na mga ka-snipe, si ano, Kaplingpling.
No.
Ah, nakakatayo ka pa rin. Kahit papano.
Oo. No.
Kawawa yung kaibigan ko to mga ka-snipe. Sino kasama mo dito?
Alam mo, nagtitinda doon ng almusal.
Ayun doon sa likod, asawa mo yon.
Oo, si Mrs. Yun, misis ko yun. Ako naghugas din ako ng mga pinaglutuan niya. Dito, ano ko po, itong bahay namin. No? Yan ang bahay namin dati.
Tapos, ayan.
Yan. Oo, tinanungan mo. Tapos nung umalis kami, pagbalik namin, wala na, ibigay na sa iba. No ko po ka, no.
Yung mga ka-snipe, yung kalagayan ng aking kaibigan noon.
No.
Ako gano'n.
Yun ang anak mo?
Oo, yung panganay ko. Yun yung ano. Yun yung bunso sa yung pangalawa. Yung isa nandun, mayroon silang taekwondo ngayon. Ayos siya po, salamat. Tayo naman. Tapos nagsama tayo sa Santa Elena, di ba? Mabuti naman yung kailan lang kita naisip. Sabi ko, ano sino? Papasalamat ako sa kasama kong sniper. Salamat sa pagdalaw sa akin at nabigyan ako ng atensyon. Ito sa mga viewers ni Sniper, sana patuloy niyo po siyang suportahan. Nandito siya sa akin para tulungan ako. Napakahirap ng ganitong sitwasyon. Unang-una, hindi ko maiwasan na hindi laging ma-stress kasi nakikita ko yung pamilya ko na naghihirap, apektado sila sa nangyari sa akin. Eh, ayun, buti nandyan yung misis ko, gumagawa ng paraan para makakain kami sa isang araw. Minsan kinakapos pa kami, mayroon pa akong estudyante na nag-aaral, kaya ang hirap talaga. Kaya doon sa mga pusong ginto na tulungan ako, maraming maraming salamat sa inyo. At sa tulong ni Sniper, maraming salamat at ito napuntahan ako. Kasi sa totoo lang, kailangan ko talaga yung tulong ngayon. Hindi. Oh, ayan si Mrs.
Ayun si Mrs. mga ka-snipe. Galing sa ano, nagtitinda.
Ayan, galing sa pagtitinda. Ayan po. Eh, sa mga inaabot nyo kay Sniper, sa mga tulong nyo na si Sniper ang pinagkatiwalaan ninyo, patuloy nyo lang at siguradong makakarating yan sa papupuntahan. Eh, katulad ngayon, nandito siya ngayon, no, para kumustahin ako kung ano yung pangailangan ko. Eh,
Sa pagbalik ko, ano na yan, mabubuo na natin yung pinag-iipon natin, ano, gaya sa nasabi ko nung live video ko, na nag-iipon talaga tayo para kay Kaplengpleng kasi mostly every Sunday o para makapag-ipon tayo.
oh,
At may isang sponsor na tayo from Kuwait, si Ma'am Bida Bida.
Inaantay ko na lang kung kailan siya mag-send ng kanyang sponsor para kay Kaplengpleng. Pag dumating ho yun mga ka-snipe, ako'y babalik agad dito para maibigay natin sa kay Kaplengpleng at sa kasama na yung ano pinag-iipon ko. Kung magkano man yung aabutin nun. Sana makarami tayo. At kung may nais pang mag-sponsor, ano, ilalagay ko lang dito sa GCash account ni Kaplengpleng.
Alam nyo, maliit man o ano man yung bibigay nyo, napakalaki. Ang laking halaga niyan para sa isang katulad ko. At sa maraming salamat din kay Sniper. Alam nyo si Sniper po ay isa ring mahirap na araw-araw na mamasada para lang matugunan yung kanyang pangailangan sa kanyang pamilya. Pero hindi siya nag-aalintana gumawa ng maganda o tumulong sa mga taong dapat tulungan na katulad ko. Kaya doon din sa mga maano din yung kaisipan na tumulong kay Sniper, maraming maraming salamat sa inyo. At makaka-assure kayo na yung mga inaabot nyo kay Sniper ay siguradong makakarating doon para doon sa papupuntahan. Kaya sana suportahan nyo lagi ang kanyang channel, ang kanyang advocacy na tumulong sa mga PWD na katulad ko. Sana suportahan niyo ang kanyang ano na charity vlog. Marami pa siyang matutulungan.
Muna bali. Pero hindi naman yan bali, di ba?
Hindi, parang ano lang siya, parang na-usli lang nung na-stroke ako.
Umusli.
Oo.
Pero ano kaya yan kung ipahilot?
Yun na nga, inano ko yung mga magaling manghilot, diba? Yung binabalik yung mga ano.
Oo, yung parang bumaba yung joint eh.
Oo. Yung piniim ko, yung may nagpiniim ako, hinahanapan ako ng x-ray. Ayoko lang kung, ayan oh, pero ayoko lang.
Madilim. Lang siya yung nag-dislocate.
Na-dislocate lang.
Pero hindi ka naman bumagsak.
Hindi naman ganito na ano ko.
Hindi, yung pagka-stroke mo hindi ka bumagsak.
Ano? Oo nga, ano, na-stroke ako. Nasaan ako nung nagtitinda ko ng ano ko. Pagbigay ko ng mga sukli, wala na, hindi na natapat dun sa customer.
Oh.
Kaya napuna ko ng customer ko, ay, sir, stroke ka. Ha? Ito sabi ko, iyak ako. Sabi ko, Lord, wag naman muna ngayon, Lord. Maliit pa mga anak ko. Ayun na nga, tuloy-tuloy na. Dinala nila ako sa ano, sa ospital.
Ano lang, wag ka lang mawala ng pag-asa.
Yun na nga, no.
Ano lang, panalig ka lang. 10.
Yo.
Yan. Kumuwakwak ano sa sitwasyon namin dito, no? Ito yung ano namin.
Ito yung ano, yung bike ni Kaplingpling, mga ka-snipe, oh.
Dati. Kaya,
Hindi na to nakatakbo ngayon.
ginagamit ng anak ko na ang gumagamit.
Ah, anak mo na.
Oo. Siya rin nagpapatuloy ngayon sa ano ko. Sabi ko kung okay na sana tayong dalawa sana palagi nag-ride sama-sama.
Ito yung ano, sitwasyon nila rito.
Oo. Wala na. Ibang bahay. Ang nagpapahirap talaga sa akin yung stress.
Wag mo ano yan.
Oo, stress talaga na.
Labanan mo yung stress kasi yung stress.
Kasi hindi ko maiwasan na maisip yung pamilya ko na naghihirap dahil sa sitwasyon ko. Kasi hindi naman talaga abutin kami ng ganito klaseng naghihirap naman kami talaga dati, pero hindi katulad sa ganito. Na parang
Yan mga ka-snipe yung ano niya ngayon. Yung kalagayan niya ngayon. Dati, ang bilis nito kasi star player namin to sa basketball eh.
oh, tatakbo pa nga tayo, di ba?
Pero sa ngayon talaga, ito na yung ano niya. Yung kalagayan ng aking kaibigan. Oh, hirap talaga. Mabuti talaga, kalahati lang, no?
Oo. Ayan po. Sabi.
Hindi na parang gusto ko, laro tayo ng basketball.
Naku, naalala ko yung mga ganong ano. Naging marathon din tayo ng Santa Elena.
Yun mga ka-snipe. Kasi dati player ng ano to, sa Shopwise, ano.
Siya po eh, sa labang.
Star player ito ng ano, ngayon
Wala na.
nagkaroon ng problema. Kaya siyempre, yung gaya na nasabi ko na gagawa tayo ng paraan na matulungan natin si Kaplingpling. Hanggang dito na lang mga ka-snipe. At kung nais nyong tumulong sa kay Kaplingpling, message lang po ako, Archer Sniper Vlog, sa aking page. Maraming salamat at pakishare na lang po ang video natin, ano. At back to angkas na naman ako mga ka-snipe para makapaghanap buhay si Sniper. Bye bye!